Yo, what's up mga kaliper? So ayun mga kaliper, no, magandang hapon sa inyong lahat mga kaliper. So dito nga mga kaliper ay magwo-workout tayo mga kaliper, no. So yung workout natin mga kaliper is mga basic lang mga kaliper, no, dahil hindi tayo nakapag-workout ng 2 linggo mga kaliper, no, o mahigit pa mga kaliper dahil sa bagyong Opong mga kaliper, no. At pagkatapos nga ng bagyo mga kaliper ay napaka-busy ko na mga kaliper, no, dahil nga sa trabaho ko mga kaliper, nasa munisipyo ako nagtatrabaho mga kaliper, no. At yun, pagkatapos ng bagyo, super busy namin mga kaliper, no. Hati doon, hati dito. Naghatid kami sa mga tulong ng gobyerno mga kaliper, no. Nasa MSWDO kasi ako nagtatrabaho mga kaliper, no. Kaya yun, sobrang busy, hindi na ako nakapag-workout, wala nang oras na magwo-workout mga kaliper, no. Yung i-workout ko mga kaliper is ipapahinga ko na lang mga kaliper dahil yun nga, pagod na pagod yung katawan ko. Magmamaneho ako ng motor kasi malalayo yung puntahan namin na barangay. So ayun yung dahilan mga kaliper, no? Kaya hindi tayo nakapag-workout ng mahaba-habang panahon mga kaliper, no? So ngayon mga kaliper, ito na nga mga kaliper, no? Bumabalik-balik tayo sa pag-workout mga kaliper. Pero dahan-dahan lang yung ginagawa ko mga kaliper muna mga kaliper, no, na pag workout mga kaliper. Ayan mga kaliper, no, kita nyo naman sa aking mga exercise mga kaliper na ginawa. Basic lang talaga mga kaliper, no? Magaan lang yung dumbbells na gamit ko na sa pag-workout mga kaliper, no? So ito pa mga kaliper, no. So akin lang yung jump ko mga kaliper dito mga kaliper, no. So binuhay-buhay ko lang mga kaliper dahil yun nga, di na rin ako nakapagtalon-talon mga kaliper.
So ayun mga kaliper, no, kunting papawis lang tayo ngayon mga kaliper, no. Di tayo bumanat talaga ng husto mga kaliper. So ganun lang yung mga workout natin mga kaliper, no. Basic lang mga kaliper. Dahil nga di tayo dapat bumanat talaga ng husto dahil nakapagpahinga na naman tayo ng 2 linggo mga kaliper, no, dahil sa bagyong Opong mga kaliper. Kaya yun, hindi tayo nakapag-workout. So ngayon, basic muna. Huwag muna nating biglain yung mga muscles natin mga kaliper, no? So ayun lang mga kaliper, follow, like, and share, and subscribe sa aking YouTube channel.